Sa iba pang balita, pinag-aaralan na ang pagsasampa ng reklamo laban sa mga nasa likod ng pagmamanipula o deepfake audio ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Ayon sa Presidential Communications Office, ang ganitong fake news ay nakakabahala lalo't posible itong magdulot ng panganib sa bansa. Si Kenneth Paciente sa sentro ng balita.
Matapos kumalat sa social media platforms ang deepfake video kung saan may A I-generated audio si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na inaatasan ng Armed Forces of the Philippines na gumanti sa China sa harap ng umiigting na tensyon sa West Philippine Sea, ikinokonsidera na ng pamahalaan ang pagsasampa ng kaso laban sa mga nagpakalat ng pekeng video. Ayon kay Presidential Communications Office Assistant Secretary Patricia Martin, nakipag-ugnayan na sila sa D I C T at National Security Council para matukoy ang mga nasa likod ng pagpapakalat ng naturang video at sisiguruhing mananagot ang mga ito. Hindi na rin umano nagulat ang Pangulo sa kumalat na video. Pero ang ikinababahala ng mga kinaukulan ay ang posibleng gulo na maidulot nito na maaaring makaapekto sa foreign relations ng Pilipinas. Kaya naman hinimok ng P C O ang publiko na maging mapanuri sa mga nakikitang post online at iwasan ng ikalat ang mga fake news. Nakipagtulungan na rin ang pamahalaan sa malalaking social media platforms at iginiit ang kahandaan ng mga ito para tugunan ang ganitong uri ng online threats. Umaksyon na rin ang Justice Department sa naturang issue matapos atasan ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ang N B I na agarang sawatahin ang mga nasa likod ng deepfake audio at magsampa ng kaukulang kaso kung kinakailangan. Kasunod nito, hinimok naman ni House Speaker Martin Romualdez ang mga kawani ng media na paigtingin pa ang kanilang mga hakbang sa paglaban sa fake news, misinformation at disinformation lalo na sa social media. Ayon kay Speaker Romualdez, mahalaga ang gampanin ng mga mamamahayag sa lipunan, kaya't sana'y gamitin nila ito sa pagpapalaganap ng katotohanan. Mariin ding kinondena ng grupo ng mga neophyte congressman ang lumalabas na deepfake audio. Habang si House Assistant Majority Leader Zia Alonto Adiong tinawag ito bilang malicious tactics na walang ibang layunin kundi manipulahin ang publiko para anya sirain ang tiwala nito sa pamahalaan. Kenneth Paciente para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.